So ayan mga boss, meron na naman, bagong-bago, ayaw na naman tumino. At pinakalikot na ito sa ibang mga ngalikot, ayan, ayaw pa rin tumino. So ang problema nito mga boss, tingnan nyo na lang. Doon sa mga bagong barako to dyan. Kahit bagong-bago mga boss, tapos palyado. So ito, ganito yun gagawin nyo. Marami, marami na tayong mga nagagawang ganito, paulit-ulit lang. At meron din magkukomento, bagong-bago daw, mahina daw si Barako ay hindi gayon yun. Gawa ng kalimitan talaga nasa pagkakagawa yan. Tulad nga nito, inuulit ko, pinagawa na ito, tapos palyado pa rin. At yun, nagpalit ng tambutso. Pero walang connection yan mga boss sa pagpapalya niyan. Kasi ito mga boss, kapag ka malamig, napakahirap daw paandarin. Tapos papalya-palya, papatay-patay. Yun ang problema nito. At ayun, sa mga ganitong problema, pagka nai-adjust nyo na, tulad nun sa mga una natin video na 3.5 or 4 complete turns, yung air screw, tapos hindi pa rin kayo magkaigi. May ibang problema yon, hindi yung ganon. At yun, huwag tayo magbabase doon sa halimbawa, isinuggest natin na 3.5 nga, tapos hindi tumino, hindi na natatapos yun doon mga boss. Kung 3.5 na, tapos ayaw pa rin tumino, merong ibang problema. So katulad nito mga boss, naka-adjust naman ito, kaya lang hindi gaanong 2.2 lang yung nakalagay dyan mga boss, yung pagkaka-adjust, hindi pa rin kompleto. Pero dapat maganda na rin ng konti yung andar niya. Pero ito mga boss, putol-putol talaga, ayaw tumino. At sa ganitong mga problema mga boss, tulad nito, lalo sa mga 2023 model, medyo maselan na talaga ito kumpara natin doon sa mga naunang barako. Kasi ito, kapag ka nasalinan to ng pangit na gasolina, hindi nyo makukuha to ng magandang minor, hindi nyo ito mawawang click, tapos hindi mo mapapatakbo to ng smooth. So ganun ang magiging problema ni Barako 2 2023 model kapag ka yung gasolina mo ang may problema. Kahit na i-adjust na natin yan ng standard or do sa mga recommended natin na 3.5 to 4 complete turns na air screw, tapos hindi pa rin kayo magkaigi, i-check ninyo yung nakasali na gasolina. Kasi kalimitan talaga ngayon, marami mga lumalabas na gasolina na mas mataas yung content ng bioethanol. So bibigyan ko kayo ng tips kung papaano i-testing natin yung gasolina na nakasalin. Kasi kung yan ay 10% na bioethanol lang yung nakamix dun sa gasolina, hindi dapat siya parang magtutubig kapag ka inilagay natin or nahanginan. Katulad nito mga boss, naglagay tayo ng konti dito sa ating funnel. Tapos pagkaraan ng ilang minuto nito mga boss, makikita nyo yung gasolina ay magkakaroon na agad siya ng pagbabago.
At yun, kung ganyan yung gasolina ninyo, suriin nyo mabuti. Tapos kapag katulad nga nito, palitan nyo na, tanggalin nyo na sa inyong tangke, gawa ng hindi kayo magkakaigi niyan. Kahit anong adjust ng karburador, hindi nyo matitimpla ng maayos yun. At yun, para masigurado nyo nga na ganito yung gasolina or pangit yung gasolina ang isinalin ninyo, kuha lang kayo ng stainless steel, tapos ilagay nyo yung gasolina. Pagkaraan ng ilang minuto niyan, oobserbahan nyo lang, tapos magbabago yan. Kapag ka maraming parang puti-puti or parang tubig-tubig, yun na yun, hindi magkakaigi yan. Lalo kapag ka umaga, malamig ang panahon, yun, patay-patay yung andar ni Barako. At ayun, makikita nyo mga boss, karamitan dito sa amin, ganyan yung naiisalin na gasolina kasi mura. Kaya lang, yan nga yung resulta. Palyado. Kaya yun, pinapakita ko lang sa inyo mga boss, kapag kaganyan, palitan nyo na. Tapos ang gagawin dito mga boss, yung karburador, lilinisin na rin yan. Tapos yung fuel tank, tatanggalin natin yung kanyang gasolina kasi kahit sabihin nga natin na naka-adjust na yan, hindi kayo magkakaigi. Kasi yun nga ang magiging problema. Kapag ka naman naisalin ito doon sa mga Barako 3 na FI, ganun din ang mangyayari niyan. Kapag ka unang buhay, unstable yung kanyang idling. Kaya ang magiging resulta, minsan mamamatay, mas mahirap gamitin. Katulad no sa isang video ko mga boss, meron din ganon, pinapalitan ko lang siya ng gasolina, so nagkaigi na. At ito mga boss, ganito yung ginagawa natin. I-drain lang yung nasa fuel tank na gasolina. So kapag ka na-drain na yon, bibili tayo ng gasolina doon sa magandang gasolinahan mga boss. At so ayun, ang gagawin nyo lang ang mag-iintay na maubos yung laman ng fuel tank. So kapag ka naubos na yung laman mga boss, papalitan nyo lang yan ng bago doon sa kilalang gasolinahan na. Kasi ito nagsalin ito mga boss ay doon sa hindi kilalang gasolinahan, pero nakapump din naman siya, hindi siya bote-bote. Kaya lang yun nga, pag tinesting natin, wala man tayong yung sapat na tools para matesting yung kanyang gasolina. Comparison lang doon sa base doon sa experience natin doon sa mga gasolina na 10% bioethanol yung nakahalo. At ayun, nagawa na natin. Okay na yan mga boss. Kahit yan ay kinabukasan, malamig ang panahon, hindi na siya papatay-patay at smooth na yung andar niyan.